Espasyo. Sa mundong ito, kung saan kay gulo, kay ingay, kay dilim, at ang daming sinasabi ng mga tao, normal lamang na ikaw ay malunod, maanod, mapuno ng pagdududa, pag-aalala at sama ng loob. Mahal ko, nais ko sanang malaman mo na sa mga oras na ika'y mangangailangan ng iyong pribadong espasyo, naway huwag kang matakot magsabi at hingiin ito. Ika'y malugod na pagbibigyan, hinding-hindi pagdadamutan. Malaya kang mapag-isa sa mga oras na iyong kailangan. Maaari kang huminga, magpahinga, manahimik, at kumausap sa may akda. Sa totoo lamang, ay hindi mo naman ito kailangang hingiin dahil ito'y iyong iyo. Hindi mo kailangang magdalawang isip at isipin ang kung ano-ano. Dahil sa lawak ng mundong ito, huwag kang mahihiyang umuwi sa sarili mong espasyo. At kung ikaw ay nagnanais ng bumalik at umuwi, hinding-hindi ko rin ipagdadamot kung ikaw ay makikihati rin sa aking espasyo. Malugod kitang tatanggapin, malugod kitang yayakapin, malugod kitang sasaluhin at aakayin. Dahil sa mundong ito, ikaw lamang ang aking nanaising makasama sa maliit kong espasyo. Sa mundo at buhay na ito, ako'y nagpapasalamat sa may likha na ikaw ang kanyang ibinigay upang makihati at makasama sa aking espasyo. Espasyo.